Magandang araw po sa ating pong lahat. Muli po, ito si Pastor Nelson Serrano Ferrer ng Baguio City. At ngayon po ay makakasama ninyo sa inyo pong pagbubulay ng salita ng Panginoon. Tayo po'y manalangin, O Diyos, pagpalain mo po ang aming pong pagbubulay ng iyong mga salita. Pagpalain po ang lahat po ng makakasama sa gabi pong ito. In Jesus' name, amen and amen. Sa aklat po ng Exodus chapter 33 verse 12 to 13, dito po natin na kukuhanin ang ating pong paksa. Ang sabi po rito, NIV version, Moses said to the Lord, I know you by name and you have found favor with me. Teach me your ways so I may know and continue to find favor with you. Yan, pagpalain ng Diyos ang pagkabasa ng kanyang mga salita. Bagamat halos tapos na po ang buwan ng Enero para po sa taong 2024, pabayaan po natin na paksain po natin yung ano ba ang dapat po nating gawin sa mga nalalabi pa na buwan at araw po ng taong 2024. Ang message po natin ay tatakbo doon sa God's favor on the New Year. Yung favor po ay nangangahulugan po ito na kung saan ay isa, nakahulugan po nito ay yung aprobadong buhay sa harapan ng Panginoon. Maging approve po yung, kapag sinabing approve ay pasado yung buhay natin sa harapan ng Panginoon. Okay, tingnan po natin, sabi po rito ay ang buhay ay isang paglalakbay. Kaya ngayong 2024, paano po tayo maglalakbay? Paano natin lalakbayin ang taong ito? Ano po? Si Moses sa talatang ito ay nanguna sa paglalakbay kasama ng mga Israelita sa disyerto na umabot po ng 40 taon mula Ehipto hanggang doon sa Promised Land, ang Kanaan. Ano po? At dito nakita po natin sa pagsisimula ng kanyang paglalakbay bilang isang Kristiyano at bilang isang pinuno. Paano po niya sinimulan ito? Mayroon pong tatlong punto akong ibibigay mula po sa talata. Una, ang sabi po rito ay tandaan po natin, simulan natin ang paglalakbay Simulan natin ang bawat araw, simulan po natin ang bawat plano sa pamamagitan po ng panalangin. Lahat po tayo ay nananalangin. Pero ang tanong, ano po ang mga laman ng ating panalangin? Si Moses bilang isang Kristiyano, tignan po natin kung ano ang laman ng kanyang panalangin. Pansinin po ninyo, ang laman ng panalangin ay samahan sila ng Diyos sa kanilang paglalakbay. Ang gusto po niya ay matiyak na ang presensya ng Diyos ang sasama sa kanila. Marami pong tao na nananalangin pero ang gusto lamang ay ang kayamanan ng Diyos, hindi ang Diyos. Ang gusto lamang nila ay ang kapangyarihan ng Diyos, hindi ang Diyos. Ang gusto lamang nila ay kalusugan mula sa Diyos, hindi ang Diyos. Maliwanag kay Moses ang pangako ng Diyos. Amen? Nang sila ay pupunta sa napakaganda at napakasaganang lugar. Ito nga po ang promised land. Ano po? Pero ayaw niya na mabuhay lamang sa kasaganaan. Ayaw niya na maging komportable lamang ang buhay. Kasi hindi niya itinuturing na ito ay pakinabang sa buhay niya. Wala ang lahat ng ito kung wala ang Diyos sa buhay po niya. Ito pong nakakalimutan po ng maraming tao. Akala nila ang kailangan, ang pangarapin, ang planuin kung paano madadagdagan ang kayamanan natin, ang katalinuhan natin, kung paano tayo aangat. Tandaan po natin, mula po sa aral ni Moses, ano ang saysay ng kayamanan kung walang Panginoon sa atin? Ano ang saysay na malayo ang mararating mo ngayong 2024 sa kayamanan man, sa pinag-aralan man, sa kasikatan man, kung wala ang Panginoon sa buhay mo? Kaya po ngayong oras na ito ay ang challenge o hamon po sa bawat isa. Ikaw, nanalangin ka ba sa pagpasok ng taon na ito? Ano ang iyong ipinanalangin hanggang ngayon? Ano ang laman ng iyong panalangin? Sana matuto tayo sa panalangin ni Moses na, Lord, samahan mo po kami sa aming paglalakbay sa buong taong 2024. Kung hindi mo pa ito nagagawa, pwede mong gawin maging ngayon. Sabihin mo sa Kanya, Lord, samahan mo po ako o kami sa aming paglalakbay sa buong taong 2024. Maalala po natin ang sinasabi ng salita ng Diyos, paalala ni Apostol Pablo, magiging basura yung pong inaakala nating napakahalaga sa mundong ito kung walang Panginoon. Amen? Kasi tignan po ninyo si Moses, alam niya na kung saan siya dadalhin ng Panginoon, pero hindi yun ang tinignan niya eh. Parang ang nakikinita ko, anong silbi ng lahat ng iyon kung sa paglalakbay namin, Lord, mawawala ka sa amin. Amen. Kaya po tandaan natin, ipanalangin natin na sa kabuuan ng taong 2024, kasama natin ang Panginoon. Ikalawa ay ang tinatawag natin na ngayong maglalakbay tayo, mahumaling o pagkahumaling. Ano po ang pagkahumaling? Ito po ang ibig sabihin sa English o English po kung translate natin ito, obsession. Obsession sa Diyos. Ano pong ibig sabihin? Magkaroon tayo ng matinding interes na makilala ang Diyos at malaman ang kalooban ng Panginoon. Tignan niyo ang laman ng panalangin ni Moses sa ating pong teksto. Ano po ang sabi niya? Exodus 33 verse 13. Teach me your ways. Tignan po ninyo. So I may know you. Praise God. Yung mga dakilang tao ng Bible, ang kanila pong interest ay yaong makilala pa ang Panginoon, to know Him more. Amen? Marami po mga tao habang tumatagal sa pananampalataya, nagiging matabang sa Panginoong Diyos na hindi dapat. Dapat po araw-araw ay lalo pa tayong nagkakaroon ng malaking interes sa Panginoong Diyos. Gusto natin ang kanyang salita dahil gusto natin ang kanyang kalooban. Gusto natin na magabayan tayo na sa paglalakbay na ito. Amen. Dito po nakikita natin, giliw kong tagapakinig, yung pong sinasabi sa atin ng salita ng Panginoon. Isang kapatid sa pananampalataya sa katauhan po ni Dr. Jim Caseman ng AFCM. Ang sabi niya, ang salita ng Diyos ay siyang ating navigational map Ito po ay navigational map, yung pong paglalayag natin kung tayo man ay nakabarko, paglalayag sa dagat. Tinuturo ng navigational map kung nasaan ang mga sandbars. Ito po yung mga, maaring masalpukan ng sasakyang dagat na makasira po nito. At tinuturo niya rin ang corals para po alam natin kung paano iiwasan ng mga ito. Ganon din po ang salita ng Panginoon, kaya tinawag po ito na ilaw, para po maiwasan po natin ang mga bagay na magdudulot ng kapahamakan sa ating kaluluwa at magdulot po sa atin na maiwasan natin, yung tayo po ay mailigaw. Amen? Kailangan natin ng perpektong patnubay o gabay sa taong 2024 at ang pinakaperpektong gabay at patnubay ay mula sa Diyos sa pamamagitan ng kanyang mga salita. Itinuro rin ito ni Moses. Lagi po nating naririnig yung pong salita ng Diyos dito po sa Joshua chapter 1 verse 8. Wala pong Kristiyanong hindi nakakaalam ng talatang ito. Ano pong sabi ng Biblia? Basahin ang salita ng Diyos. Gaano karami? Gabi at araw, huwag kalilimutan ang pagbabasa. Nakakalungkot po, maraming mga tao hindi, siguro nagbabasa, pero pakurot-kurot lang, nagde-devotion, nakikinig, pakurot-kurot lang. Pero iba kapag obsessed po tayo, yung pong nahuhumaling po tayo. Matagal na rin po akong pastor, pero wala pa yatang Kristiyano na nagreklamo, bakit ang ikli-ikli naman ng message ni pastor? Kadalasan po ang reklamo ng mga tao ay iyaong, amen, pagkahaba-haba naman ng mensahe, pagkahaba-haba naman ng gawain. Kapatid, iwasan po natin ang ganito. Gusto nating sumaganang buhay, managumpay ang buhay, ay mahumaling tayo sa salita ng Panginoon. Hindi tayo nagsasawa na makinig, hindi tayo nagsasawa na magbasa, hindi tayo nagsasawa na magbulay. Habang pong pangit man pong gamitin, yung drugs po kapag natikman yan, nagiging gahaman, nagiging addict ang tao. Amen? Pero yun ay nagdudulot ng maagang kamatayan. Pero ito, ang salita ng Diyos ay hindi po tayo ma-overdose dito.
Habang tayo po ay ibinibigay ang natin ang ating panahon sa salita ng Panginoon, lalo po tayong gumagaling, lalo tayong tumatalino, lalo pong nagniningning ang Diyos sa buhay natin, lalo tayong pinagpapala. Kaya po, ang payo ko, amen, ay mahumaling tayo sa salita ng Panginoon. Amen. And then po, at ang ikatlo ay ang pagiging kalugod-lugod sa Diyos. Ano po yung ibig sabihin ng pagiging kalugod-lugod? Ito po yung pleasing God. Yung maging delight, hindi ba? Naririnig po natin yung delight yourself unto the Lord and He will give you the desires of your heart. Ito po yung kapag sinabing delight, isang buhay na pasado sa harapan ng ating pong Panginoon. Kaya magle-level up po tayo, parang hindi ka pwedeng mag-grade 2 hanggang hindi mo pinapasa ang grade 1. At taon-taon, amen, ipinapasa mong 1, grade 2, grade 3, grade 4, hanggang maging high school, hanggang maging college, mahabang proseso. Pero mayroon pong pag-angat. Ganon din po, giliw kong tagapakinig, nawa sa atin. Araw-araw, taon-taon, nagle-level up ang buhay natin. Bakit po? Kasi ang buhay natin ay pumapasa, aprobado sa harapan ng Panginoon. Amen. Sabi po rito ng salita ng Panginoon Diyos, nasumpungang kalugod-lugod ang buhay ni Moses sa harapan ng Panginoon. Tignan po ninyo yung talata, babasahin ko pong muli. Ano po? Ang sabi po rito ay, teach me your ways so I may know, hallelujah, you, o I may know God. Ano po? At dito po ay binanggit po ng talata. Babasahin ko po, Exodus 33 verse 13. Teach me your ways. Ituro mo sa akin ang iyong mga daan, so I may know and continue to find favor, approval with you. Naumaling siya sa word. Bakit po? Gusto niya na ang buhay ni Moses maging pasado sa harapan ng ating pong Panginoon. Kaya po, nawa ang lagi nating maging manalangin sa Diyos ay, Lord, tulungan mo po kaming ang buhay namin ay maging kalugod-lugod sa iyo. 2 Timothy chapter 2 verse 15.
Itong sabi ni Apostol Pablo sa nakababatang manggagawang Kristiyanong si Timoteo. Sabi niya, pag-aralan mo, study to show thyself approved unto God, a workman that needed not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Psalms chapter 37 verse 4, delight yourself. Yan, maging pasado ang iyong buhay sa Panginoon, in the Lord, and He shall give you the desires of your heart. Amen? Kaya po, giliw kong tagapakinig, ano po, ipapaalala natin, si Moses naglakbay. Hallelujah, sinimula ng paglalakbay, tiniyak ang kanya pong tatlong P na ito. Una, nanalangin siya, panalangin, nasamahan siya ng Diyos. Ipanalangin mo, nasamahan ka ng Panginoon. Ikalawa, siya po ay obsessed sa Word of God. Amen? Kahit kay Moses, sabi niya, pagbulayan mo, huwag kang lalayo sa salita ng Panginoon. Huwag mong pagdudahan ang salita ng Diyos kahit anong mangyari sa pagpapatuloy mo sa paglalakbay. Huwag mong iaalis ang mga mata mo sa salita ng Panginoon. And then ikatlo, araw-araw ng buhay mo ay tiyakin mo na ito'y nagiging pasado sa harapan ng ating pong Panginoon. Magandang araw po sa inyong lahat. Pagpalain tayo ng Panginoon. Manalangin tayo. Salamat po sa paalala na bigay po ng iyong mga salita. Patuloy po, Panginoon, gabayan mo ang bawat isa. Magkaroon po ng damdamin, O God, na magpagabay sa iyong mga salita at bigyan mo ng lakas gamit ang iyong Espiritu Santo para makapamuhay sa buhay na kalugod-lugod sa iyo. Pabayaan mong maging babad kami lagi sa iyong presensya at masumpungan mo kami nananalangin palagi at inihingi ang iyong patnubay at pagsama sa bawat minuto ng paglalakbay at pananatili namin sa mundong ito. Pagpalain mo ang ministering ito, Panginoon, at ang grupong ito. Patuloy po, Lord, sama-sama po kami na naniniwala na lagi pinakikinggan mo ang panalangin ng bawat isa. Bawat panalangin matugunan ngayong pong oras na ito at patuloy, Panginoon, sa iyo aming ibinibigay ang pinakamataas na papuri in Jesus' name. Amen and amen. God bless po sa lahat.